Heto ang top ten palatandaan na talagang in love sa'yo ang partner mo. Pero bago tayo magsimula, paki-like, share, comment at subscribe para sa mas magandang content. Number one. Lagi kang priority, hindi option. Kapag in love siya, kahit gaano ka busy, gagawa at gagawa siya ng paraan para kausapin ka o makita ka. Hindi ka niya ipapa friend zone, ng ilang araw. Ikaw ang priority, hindi pang filler ng oras. Number two. Effort na hindi pinipilit. Hindi lang flowers at chocolates ang effort. Kahit simpleng paghatid sundo, pag-alala sa paborito mong ulam, o pag-message ng, ingat ka ha, kahit alas dos ng umaga, ramdam mong genuine kasi hindi siya napipilitan. Number three. Nakikinig siya kahit sa maliliit na bagay. In love ang partner mo kapag kahit yung random kwento mo tungkol sa kapitbahay niyo o sa aso mong makulit, alam niya. Kasi nakikinig siya, hindi lang para sumagot, kundi para maintindihan ka. Number four. Nakikita ka sa future plan niya. Kung plano niya mag-ipon para sa bahay, kasama ka sa plano. Kung gusto niyang mag-travel, kasama pangalan mo sa listahan. Kapag in love, iniisip ka niya hindi lang ngayon, kundi bukas, next year, at sa hinaharap. Number five. Tanggap ka, kahit yung bad days mo. Hindi lang siya nandyan kapag pretty ka at masaya. Kapag stress ka, iyakin ka, o walang gana, hindi siya umaalis. Kasi mahal ka niya kasama na flaws mo at mood swings mo. Number six. Pinaparamdam niyang safe ka sa kanya. Kapag in love, hindi ka takot magsabi ng totoo sa kanya. Alam mong hindi ka huhusgahan. Ramdam mong safe ka, hindi lang physically, kundi emotionally. Number seven. Proud siya na ikaw ang partner niya. Hindi ka tinatago, kahit sa social media, family gatherings, o sa mga kaibigan niya, proud siyang ipakilala ka as jowa. Kasi love is not secretive, love is proud. Number eight. Nag-a-adjust siya para sa relationship. Kung may hindi kayo pagkakaintindihan, hindi siya nagwo-walk out agad. Pinipili niya makipag-usap, ayusin, at mag-adjust para mag-meet kayo halfway. Kasi mahal ka niya at mahalaga sa kanya ang relasyon. Number nine. Pinapahalagahan niya ang opinion mo. Kung may major decision siya sa buhay, career, family, o kahit simpleng pagbili ng bagong phone, kinukonsulta ka niya. Kasi importante sa kanya kung ano ang iniisip mo. Number ten. Hindi lang sabi, kundi gawa. Madaling magsabi ng, I love you. Pero kapag in love talaga, consistent ang actions niya. Kahit hindi araw-araw sweet words, ramdam mo sa galaw niya na mahal ka niya, sa paghawak ng kamay mo, pagyakap sa'yo, at sa paraan ng pag-aalaga niya sa'yo.